Muntik nang maging estado ng Amerika ang Pilipinas. Alam mo bang muntik nang maging ika-51 estado ng US ang Pilipinas? Pagkatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano noong 1902, ganap na sinakop ng Amerika ang Pilipinas. Sa loob ng mahigit tatlong dekada, itinuring nila ang bansa bilang isang teritoryo tulad ng Hawaii at Alaska noon. Paano ito nangyari? Noong dekada 30, habang papalapit ang kalayaan ng Pilipinas, may mga mambabatas sa Amerika na gusto itong gawing ganap na estado. Isang senador, si Harry Hose, ang nagsabing, "Maaari nating gawing bahagi ng Estados Unidos ang Pilipinas." May mga Pilipino ring pabor dito, lalo na ang mga elite na gusto ng seguridad at negosyo sa ilalim ng Amerika. Bakit hindi natuloy? Dahil mas maraming Pilipino ang gusto ng kalayaan, hindi umusad ang panukalang gawing estado ang Pilipinas. Noong 1934, ipinasa ang Tydings-McDuffie Act na nagtakda ng kalayaan ng Pilipinas matapos ang 10 taon. At hanggang ngayon, kung natuloy ang plano, ang Pilipinas sana ay naging tulad ng Hawaii, isang opisyal na estado ng Amerika. Pero sa halip, pinili natin ang ating sariling kalayaan.